Hello everyone! Welcome po sa aking YouTube channel. At kung bago, mo, kung bago ka pa lang sa channel ko, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share mo na rin ang video ko. Salamat po! And for today's video nga po ay pupunta kami ng sister ko sa opisina ng Pag-ibig, ah, Pag-ibig Home Mutual Funds. Ah, ang opisina daw nila ay nailipat na sa Ayala Mall, sa second floor ng Ayala Mall. Kaya doon kami pupunta ng sister ko, guys. At ito nga ay binabaybay namin itong ah, Capitol Commons, na dati itong Kapitolyo kung tawagin. At pero, bukod sa Kapitolyo, ito yung tinatawag na Rizal Provincial Capitol. Yan ang dating tawag dito sa lugar na ito. At yun na nga ay in-upgrade, gana na in-upgrade. Alam mo naman, habang tuma- lumalakad ang panahon ay nagle-level up din ang ating mga uh, kalsada. Nagwa-widening, nagkakaroon ng mga, uh, yung mga saradong kalsada noon, mga binubuksan na ngayon. At ito nga guys, stop over kami. Na, kaya ano, naka-red yung stop light. Yung traffic light, naka-stop. Kaya stop din kami.
What?
O diba guys? At yan nga, kung makikita nyo, yan, yung building na yan, ayan yung Ultra Stadium. Dito lang yan sa Pasig. Ayan, Ultra Stadium.
Ayan yung DepEd na sinasabi.
Ah, okey.
Oh, yan oh, DepEd. Yan naman yung Saint Paul College. Ito yung Ayala Mall.
Ah, ito pa.
Mm.
Ay, salamat kuya.
May naligaw na kalabaw sa Ayala Mall. Ayala Mall.
Sabi mo si ate, oh, sumakit ang ulo. Let. Sumakit ang ulo ni ate.
Sumakit ang ulo, gutom na. <laughs>
Dito na nga kami ngayon guys sa Ayala Mall. At ito na nga ay nasa escalator na nga kami. Ito yung model ko, sister ko. Paakyat nga po kami ng uh, second floor kasi yung opisina daw ng Pag-ibig Funds ay nasa second floor ng mall na ito. At ito nga oh, ah, nakikita ko na yung opisina nila. Ayun guys, oops, kitang-kita na yan, no? Oh, ayan, ang Pag-ibig. Opisina ng Pag-ibig. Titingnan natin kung may Pag-ibig pa nga. Ang Pag-ibig na ito sa sister kong namatay. Titingnan natin kung may makiklaim pa kaming burial.
Andaw?
Wala na daw.
Wala na po kayong, wala na po makiklaim kasi na-claim niya na po noong twenty twenty-one nung nag-retire po siya.
Ah, okay.
Oh, sige po. Tapon na lang.
<laughs> Kala na, kasi wala kami alam eh.
<laughs> Tapon na yung I D niya.
Buti na lang, ano, nakikita.
Ah, malihim siya kapatid.
Ha?
Malihim.
Oo. Hindi nagsebe.
Malihim nga po sa sakit niya rin. Nilihim niya sa amin.
Ano sakit?
Liver po. Cancer sa liver.
Ah, baka kaya siya nag-claim yun, kailangan niya.
Siguro po.
twenty-one.
Sige po, salamat po, sir.
Oo, ma'am, ingat.
Ano? Buy three for two hundred thirty minutes. Ano yung mga three na yun?
Yan, gala-gala lang kami muna dito sa Ayala Mall. Dito lang yan sa may papunta na, sa may Pasig din to eh. Ah, Meralco, Pasig.
Nakakaluwag namin pag-ibig. Okay.
Nagpunta kasi kami sa Pag-ibig, wala namang nangyari.
Wala daw pag-ibig. Si Flora, wala daw pag-ibig.
Kaya ito, gala-gala muna kami dito sa loob ng mall.
Ay, meron ako nakita. Black. Bibili ako niyan. Sa hiram na pera. <laughs>
Kain muna tayo guys, tabako. Kain muna tayo guys dito sa Kenny Rogers. Lakad kami ng pag-ibig. Pag-ibig. Ngayon nawala yung pag-ibig. <laughs>
Nakuha na pala niya ate.
Nakuha na pala ng ate ko yung retirement niya.
twenty twenty-one daw.
twenty twenty-one pa. O sa kasawing palad namin, dahil wala kami nakuha, kain na lang kami dito sa Kenny Rogers.
Kaya ala.
Ayan si sister. <laughs> Kain tayo guys. <laughs> Walang makain iba.
Sa akin din. Sa akin din. Hindi na ako magre-rest. Ikaw na lang.